Dahil sa datos na higit 100,000 tao ang nasasawi kada taon mula sa mga kagat nito, para sa ilan ay ang mga ahas ay kabilang sa mga pinakamapanganib na hayop sa mundo. Lagpas 3,000 kanibal at karniborong mga species na nito ang kasalukuyan ang nadiskubre sa buong planeta, kaya't hindi na rin nakakagulat ang iba't ibang katangian na meron ang mga ahas. Sa kabila ng kawalan ng mga tenga, nagagamit nila ang kanilang mga balat para maramdaman ang mga sound waves sa kapaligiran. Malabo rin ang kanilang mga paningin at hindi nakakatukoy ng maraming kulay, ngunit kapalit nito'y ang kakayahan ng ilan na makakita ng heat sources na halintulad sa pagsusuot ng infrared goggles. Sila rin ay may mga dilang nakakasagap ng odor particles mula sa hangin at may mga panga na kayang bumukas ng napakalaki para isubo ang kanilang mga biktima. Kung maisipan ng sangkatauhan na ubusin ang mga ito para tuluyan ang mawala ang hatid nitong mga panganib, paano ito sisimulan? Dahil ang mga ahas ay cold-blooded na mga reptilya, madaling matatagpuan ang mga ito sa mas maiinit na rehiyon ng planeta. Bukod sa regulasyon ng temperatura ng kanilang katawan ay nananatili rin sila sa mga lugar kung saan sila makakakuha ng pagkain, kaya mahahanap rin ang mga ito sa mga puno at kabukiran. Mas gusto man ng mga ahas na manirahan sa mga maiinit na lugar, hindi ito hadlang para ang ilan sa mga ito'y makaangkop sa mas malamig na klima at mabuhay sa mga pinakamaliit at madilim na mga sulok sa paligid. Kung ganito sila katatag, mas maigi bang magpakalat na lang ng sakit na sa mga ahas lang tatalab? Kasalukuyan nang may kumakalat sa mundong snake fungal disease kung saan sila'y nagkakaroon ng masakit na mga lesion sa balat na nagiging sanhi ng kanilang pagkamatay. Dahil mabilis itong kumalat, siguradong uubusin nito ang lahat ng mga ahas sa planeta kung ito ang paraan na gagamitin ng mga tao. Ngayong wala na ang mga ahas, mas magiging ligtas na ba ang buong mundo? Ang unang mapapansing epekto nito ay ang pagdami ng iba't ibang mga hayop. Sa pagkawala ng mga ahas, magkakaroon ng malawakang kumpetensya sa makakain ang mga dating biktima nito na kalaunan ay mauuwi rin sa tuluyan nitong pagkaubos. Pero bago pa man ito mangyari, una muna itong magdudulot ng malaking perwisyo sa mga magsasaka dahil sa paglobo ng populasyon ng mga peste sa pananim. Sa paggamit ng mas maraming pesticide para labanan ang mga ito, lalong magmamahal ang presyo ng mga pananim na sasaluhin naman ng mga mamimili. Bukod sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, mas malaking problema ang kakalat na mga sakit mula sa pagdami ng mga nasabing hayop. Posible pa nitong ibalik ang isa sa pinakamalalang pandemya sa kasaysayan na kumitil sa tinatayang 200 milyong mga tao, ang bubonic plague. At kung maraming maliliit na hayop ang dadami kapag nawala na ang mga ahas, ang mas malalaking mga hayop gaya ng baboy ramo, mga mongoose, at mga ibon tulad ng mga kwago at agila ay unti-unting mababawasan.
Dahil ang mga species na ito ay umaasa sa mga ahas bilang parte ng kanilang pangkaraniwang pagkain, babagsak ang kanilang bilang hanggang sa tuluyang mauwi sa pagkalipol ang kanilang mga uri. Isa pang dapat malaman na ang mga tao'y umaasa rin sa mga ahas pagdating sa larangan ng medisina. Iba't ibang potensyal na lunas para sa diabetes at cancer ang nagmula sa pag-aaral gamit ang kamandag na nakukuha sa mga ito. Kung tuluyang mawala ang akses ng mga tao dito, maaaring mas magdulot pa ito ng peligro sa buong sangkatauhan. Kaya't nakakatakot man ang mga panganib na dala ng mga ahas, may importansya at sarili rin silang lugar sa buong kapaligiran na dapat respetuhin dahil kung tuluyan itong aabusuhin, hindi imposibleng mas malalang mga delubyo at sakuna pa ang pumalit at dumating sa buong planeta.